Gemini, napanood mo na ba kung paano ang mga bituin ay maaaring baguhin ang iyong kapalaran? Sa ngayon, isang malakas na enerhiya mula sa kalawakan ang paparating sa iyo, handang baguhin ang iyong buhay, ngunit may isang kondisyon. Kailangan mong gawin ang isang mahalagang hakbang muna. Magpatuloy sa panonood at ipapakita ko kung paano ang simpleng aksyon na ito ay makakapagbukas ng kasaganaan mula sa uniberso para sa iyo. Gemini, may isang malakas na mensahe ang hatid ng uniberso para sa iyo. Sa ngayon, ang mga puwersa ng kalawakan ay nag-aalin pabor sa iyo, ngunit may isang mahalagang hakbang na kailangan mong gawin upang mabuksan ang kanilang buong potensyal. Kung ikaw ay naghahanap ng tagumpay, pagmamahal, o personal na pag-unlad, ito na ang tamang panahon upang kumilos. Hindi lang nanonood ang mga bituin, naghihintay sila na ikaw ang gumawa ng unang hakbang. Sa mga susunod na minuto, gagabayan kita sa proseso na mag-aalin sa iyo sa kasaganaan ng uniberso, upang makapasok ka sa kapalaran na matagal nang naghihintay sa iyo. Handa ka na bang yakapin ang iyong tunay na potensyal? Ang enerhiyang cosmic na paparating para sa iyo. Gemini, tinatawagan ka ng uniberso. Ang enerhiyang cosmic na nag-aalin sa iyong star sign ngayon ay hindi isang aksidente, ito ay isang malakas na pagbabago na maaaring ganap na baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ang enerhiyang ito ay narito upang tulungan kang yakapin ang kalinawan, tagumpay at paglago. Ngunit, kailangan mong malaman kung ano ang tamang hakbang upang magamit ito. Sa mga darating na araw, magkakaroon tayo ng isang bihirang cosmic alignment na partikular na paborable para sa Gemini. Si Venus, ang planeta ng pag-ibig at kasaganaan, ay nag-aalin sa iyong namumunong planeta, si Mercury. Ang alignment na ito ay hindi lamang magpapalakas sa iyong kasanayan sa komunikasyon, kundi magbubukas din ng mga pinto para sa kasaganaan at emosyonal na paglago. Ngunit, ang sikreto ay simple, kailangan mong maging handa upang samantalahin ang enerhiyang ito, sa halip na maghintay lamang na ibigay ito ng uniberso. Ano ang ibig sabihin ng cosmic energy na ito para sa iyo? Nangangahulugan ito ng mga bagong simula, bagong oportunidad, at pagkakataon na ipamalas ang iyong mga nais tulad ng hindi pa nangyari. Panahon na upang ganap na yakapin ang enerhiya ng pagbabago. Kung ikaw ay naghahanap ng kalayaan sa pinansya, mas malalim na koneksyon sa iba, o personal na paglago, bibigyan ka ng enerhiyang ito ng kalinawan na kailangan mo upang magpatuloy at mangyari ang mga bagay. Ngayon, baka nagtatanong ka, bakit ngayon? Ang mga bituin ay nag-aalin para sa iyo dahil ikaw ay nagsusumikap, Gemini. Ang uniberso ay ginagantimpalaan ang iyong kuryosidad at kakayahang mag-adapt.
Hinarap mo na ang mga pagsubok at nalampasan mo ito, at ngayon, ito ang iyong oras upang magningning. Ngunit ang unang hakbang ay kritikal, hindi lang ito tungkol sa paghihintay na mag-alin ang mga bituin, ito ay tungkol sa paggawa ng isang proactive na hakbang, isang hakbang na mag-aalin sa iyong enerhiya sa daloy ng uniberso. Kung wala ito, kahit ang pinakamagaling na cosmic forces ay magiging malayo. Kaya, handa ka na bang gamitin ang malakas na enerhiyang ito at yakapin ang iyong tunay na potensyal? Ang hakbang na kailangan mong gawin. Gemini, ang cosmic energy ay naka-align, at ang uniberso ay handa nang magbigay, ngunit tanging kung ikaw ay magtatagal ng unang hakbang. Ang susi sa pagbukas ng kapangyarihang ito ay nasa isang simpleng ngunit makapangyarihang aksyon na kailangan mong gawin. Kung wala ito, ang enerhiya ay mananatiling hindi magagamit, at ikaw ay magtataka kung bakit hindi gumagalaw ang mga bagay tulad ng inaasahan mo. Ang unang hakbang ay magsagawa ng isang ritual sa darating na full moon. Ang mga full moon ay kumakatawan sa pagtatapos, kalinawan, at pagpapalaya. Ang mga ito ay isang mahusay na pagkakataon upang mag-alin sa uniberso at magtakda ng makapangyarihang intensyon. Dito, ang iyong koneksyon sa cosmic energy ay pinakamalakas, at kung mag-akto ka ng may layunin, ang iyong kapangyarihan sa pagmanifest ay madadagdagan. Narito kung paano ito gagawin. Maghanap ng tahimik na lugar. Una, tiyakin na ikaw ay nasa isang lugar kung saan maaari kang mag-isa, walang istorbo, at nasa kapayapaan. Ang ritual na ito ay nangangailangan ng focus, kaya pumili ng oras kung kailan hindi ka maabala. Itakda ang iyong mga intensyon, isulat ang iyong mga intensyon sa isang piraso ng papel. Maaaring tungkol ito sa iyong mga layunin sa pinansya, pagmamahal, o personal na paglago. Maging tiyak, ang uniberso ay tumutugon sa kalinawan. Halimbawa, imbes na isulat lamang na, gusto ko ng higit na pera, isulat mo, ako ay handa ng tumanggap ng kasaganaan sa pinansya sa pamamagitan ng pagbukas ng mga bagong oportunidad para sa paglago. Mag-apoy ng puting kandila. Ang mga puting kandila ay kumakatawan sa kalinawan, puridad, at espiritual na enerhiya. Ang pag-apoy ng kandila ay sumisimbolo ng pag-anyaya ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Habang iniilaw mo ang kandila, mag-focus sa apoy at hayaan mong maramdaman ang init at liwanag nito. Ito ay magpapaalala sa iyo ng cosmic energy na kasalukuyang nag-aalin sa iyo. Mag-meditate at mag-visualize, isara ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at i-visualize ang buhay na nais mong i-manifest. Isipin mo ang iyong sarili na namumuhay sa realidad na iyon, maramdaman ang kasiyahan, excitement, at kapayapaan. I-visualize ang iyong sarili na naranasan na ang tagumpay, pagmamahal, o kapayapaan na iyong ninanais. Ang visualization ng iyong mga layunin ay isa sa mga pinakamakapangyarihang paraan upang mag-alin sa cosmic energy.
Hayaan ang kandila na mag-burn, hayaan mong mag-burn ang kandila ng hindi bababa sa 30 minuto. Habang ang kandila ay nag-burn, magpatuloy sa pagpapokus sa iyong mga intensyon at magtiwala na ang uniberso ay nagsisimula ng i-align ang iyong landas. Kapag ang kandila ay ganap na naubos, ilibing ang mga labi ng kandila sa labas bilang simbolo ng pagpapalaya ng anumang nakaraang hadlang o pagdududa na maaaring nagbablock sa iyong progreso. Bakit mahalaga ang hakbang na ito para sa Gemini? Gemini, baka nagtatanong ka kung bakit ang partikular na aksyon na ito, ang pagpapailaw ng kandila, pagtatakda ng intensyon, at pag-visualize ng iyong mga layunin ay napakahalaga. Ang sagot ay matatagpuan sa iyong likas na enerhiya at kung paano ito nakikipag-ugnayan sa uniberso. Bilang isang Gemini, ikaw ay pinamumunuan ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon at intelektual na kakayahan. Ikaw ay mabilis mag-isip, madaling mag-adapt, at palaging naghahanap ng kaalaman. Ang mga katangiang ito ay nagpapakita na ikaw ay may mataas na kakayahan upang maunawaan ang mundo sa paligid mo, ngunit nangangahulugan din ito na minsan ay maaari kang makaramdam ng pagkakalat o nahihirapang magtuon ng pansin sa isang bagay. Dito pumapasok ang cosmic energy, nariyan ito upang tulungan kang mag-focus at itutok ang iyong mga intensyon sa iyong mga tunay na hangarin. Sa pagsasagawa ng ritual na ito, hindi lamang ito basta pagpapailaw ng kandila o pagsusulat ng mga kahilingan. Gumagawa ka ng isang nakafocus na intensyon, isang malinaw na senyales sa uniberso na ikaw ay handang yakapin ang kasaganaan. Ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon at pag-adapt ay kailangan ngayong i-combine sa nakafocus na aksyon. Bakit nga ba mahalaga ang hakbang na ito? Dahil kung walang kalinawan, hindi kayang ibigay ng uniberso ang tunay mong nais. Kailangan mong mag-align hindi lamang sa iyong mga layunin, kundi pati na rin sa ritmo ng uniberso. Isipin ito tulad ng pag-tune ng isang instrumento, kung hindi mo ina-adjust ng tama ang mga string, hindi maganda ang tunog. Ngunit kapag tama ang pagka-tune ng iyong enerhiya at intensyon, lahat ay magiging maayos, at ikaw ay magiging in sync sa daloy ng cosmic forces. Nagdadala din ng balanse ang hakbang na ito. Para sa isang Gemini, ang balanse ay napakahalaga. Ang sobrang mental na aktibidad ng walang pisikal na aksyon ay maaaring magdulot ng pakiramdam na hindi nakatapak sa lupa. Ang ritual na ito ay magpapalakas sa iyo, na nagdadala ng parehong mga iniisip at mga aksyon sa isang alignment. Hindi lang nais ng uniberso na ikaw ay handa, nais nitong makita na aktibo kang nakikilahok sa iyong sariling pagbabago. Ang ritual na ito ay iyong paraan ng pagpapakita sa uniberso na ikaw ay bukas, nagtitiwala sa proseso, at handang makipagtulungan sa mga cosmic forces upang i-manifest ang iyong mga nais. Ano ang mangyayari kapag mag-aalin ka sa cosmic energy? Gemini, kapag ginawa mo ang mahalagang hakbang ng pag-alin ng iyong sarili sa cosmic energy, ang pagbabago ay hindi agad-agad mangyayari, ngunit makakaasa ka na ang mga resulta ay magiging malalim at makulay.
Ang enerhiyang iyong na-access ay magsisimulang gumana para sa iyo sa mga paraan na maaaring magulat ka, binabago ang mismong kalikasan ng iyong realidad. Pagkatapos mong magsagawa ng ritual, magsisimula mong mapansin ang mga subtle, ngunit makapangyarihang pagbabago sa iyong buhay. Ang mga oportunidad na hindi mo inaasahan ay magsisimulang lumitaw, maaaring ito ay sa iyong karera, personal na relasyon, o kahit sa iyong sarili. Ang uniberso ay tumutugon sa iyong mga aksyon, at kapag nakita nitong seryoso ka sa pagyakap sa cosmic energy, magsisimula itong magbigay. Narito ang maaari mong asahan. Isa, kalinawan at focus. Ang unang pagbabagong mararamdaman mo ay ang kalinawan. Naipaliwanag mo na ang iyong mga intensyon, at ngayon ay magsisimula mong makita ang iyong landas na mas malinaw. Gemini, ang iyong likas na kakayahan na mag-adapt at magbago ng direksyon ay magiging mas pinahusay. Mapapansin mong mas maganda ang iyong mga desisyon, kumikilos ka ng may kumpiyansa, at niyayakap ang mga pagbabagong nangyayari sa paligid mo. Ang iyong enerhiya ay magiging mas aligned sa iyong mga layunin, kaya makikita mo ang mga oportunidad na dati ay nakatago. Dalawa, mga bagong oportunidad. Habang ang cosmic energy ay dumadaloy sa iyong buhay, mapapansin mong magkakaroon ng mga bagong oportunidad na dumating sa iyo, parang walang kahirap-hirap. Kung ito man ay biglaang oportunidad sa trabaho, bagong pagkakaibigan, o pagbabago sa iyong sitwasyong pinansyal, magsisimula ang uniberso na magbukas ng mga pinto na dati ay sarado. Ngunit narito ang susi, kailangan mong maging handa upang samantalahin ang mga ito. Ang mga oportunidad na ito ay hindi basta-basta, direktang resulta ito ng iyong alignment sa kosmos. Magtiwala ka sa iyong sarili at kumilos kapag ang oras ay tama. Tatlo, pinahusay na relasyon. Mapapansin mo rin ang mga pagpapabuti sa iyong mga relasyon. Kung ito man ay sa pamilya, mga kaibigan, o isang romantikong partner, ang enerhiyang iyong ipinapadala ngayon ay mag-a-attract ng mga taong may parehong pananaw at layunin sa buhay. Kung ikaw ay naghahanap ng pagmamahal o mas matibay na koneksyon, ito na ang iyong oras. Ang Full Moon Ritual ay isang makapangyarihang tool para linisin ang mga negatibong enerhiya, at bilang resulta, mapapansin mong ang mga tao sa paligid mo ay magre-respond ng mas positibo, at mga bagong harmonyosong koneksyon ay sisibol. 4. Pagtaas ng kumpiyansa. Habang dumadaloy ang cosmic energy sa iyo, bibigyan ka nito ng bagong pananampalataya sa iyong sarili at kumpiyansa. Ito ay isang panahon ng personal na paglago, Gemini, at habang nagsisimula kang makita ang uniberso na nagtatrabaho pabor sa iyo, magsisimula kang magtiwala sa iyong sarili ng mas malalim. Magkakaroon ka ng lakas ng loob na habulin ang iyong mga nais, na may kasiguruhan na ang uniberso ay nasa likod mo. 5. Pinansyal na kasaganaan. Para sa maraming Gemini, ang pagbabago ng enerhiya na ito ay nagdadala ng mga biyayang pinansyal. Habang mag-aalin ka sa uniberso, ang kasaganaan na iyong hinahanap ay darating sa iba't ibang anyo, maaaring sa pamamagitan ng bagong oportunidad sa kita, mga pamumuhunan, o simpleng pagdami ng daloy ng pera.
Ginatimpalaan ng uniberso ang mga kumikilos ng may layunin, at ang cosmic energy na ito ay maghihikayat ng mas positibong pananaw sa pinansya. Kung ito man ay bagong alok sa trabaho, hindi inaasahang pinansyal na kita, o ang katuparan ng iyong mga pangarap sa negosyo, ang kasaganaan ay paparating na. Tandaan, ang enerhiyang ito ay hindi isang one-time fix. Ang pag-align sa uniberso ay isang patuloy na proseso. Habang patuloy mong tinutune ang iyong mga intensyon, ang iyong mga hangarin ay magiging mas pino, at ang iyong koneksyon sa mga cosmic forces ay lalakas pa. Maging matyaga, maging focus, at patuloy na magbukas ng iyong mata para sa mga senyales. Ang uniberso ay palaging nagpapadala ng mensahe, ngayon, panahon mo na upang makinig. Karaniwang hadlang at paano ito malalampasan. Gemini, maaaring mukhang simple ang landas patungo sa pag-align sa cosmic energy, ngunit tulad ng anumang pagbabago, tiyak na magkakaroon ng mga hadlang. Susubukin ng uniberso ang iyong determinasyon, at minsan, ang mga pagbabagong hinahanap mo ay maaaring magdulot ng mga panloob na pagdududa o panlabas na hamon. Ang susi ay makita ang mga hadlang na ito bilang bahagi ng proseso at huwag hayaang ito'y maging sanhi ng pagkatalo sa iyong paglalakbay. Narito ang ilang mga karaniwang hadlang na maaari mong harapin at kung paano ito malalampasan. Isa, pagdududa at skeptisismo. Isa sa pinakamalaking hamon na kinakaharap ng Gemini ay ang pagdududa. Bilang isang lohikal at intelektual na tanda, maaaring magtanong ka kung tunay nga bang nakikinig ang uniberso sa iyong mga intensyon. Normal lang na mag-isip kung ang enerhiyang ito ay totoo o kung ito ay pawang pagnanasa lamang. Solusyon, ang unang hakbang ay magtiwala. Tandaan na ang cosmic energy ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at minsan, ang mga bagay ay nangangailangan ng oras upang magmanifest. Ang pasensya ay susi. Upang malampasan ang pagdududa, magsimula ng isang journal ng iyong mga karanasan. Isulat ang anumang mga senyales, synchronicities, o pagbabago na mapapansin mo sa iyong buhay. Sa paglipas ng panahon, makikita mo ang mga konkretong resulta ng iyong mga aksyon na magpapalakas ng iyong tiwala sa proseso. Dalawa, mga distraksyon at kawalan ng focus. Ang likas na ugali ng Gemini ay ang pagiging mausisa, mabilis mag-isip, at palaging on the go, kaya minsan ay nagiging sanhi ito ng mga distraksyon. Maaaring simulan mo ang ritual na may buong intensyon, ngunit sa kalagitnaan ng ritual, makita mong nadidistract ka ng mga pang-araw-araw na gawain o ang iyong pabago-bagong interes. Solusyon, magtakda ng malinaw na mga hangganan at lumikha ng isang banal na espasyo para sa iyong ritual. Kung kinakailangan, patayin ang iyong telepono, magsindi ng insenso, o magtakda ng intensyon upang manatiling pokus sa buong ritual. Gawin ang ritual bilang isang oras para sa iyong sarili. Kilalanin ang mga distraksyon at magaan na ibalik ang iyong enerhiya pabalik sa iyong mga layunin.
Ang konsistensya ay magdadala sa iyo ng kalinawan. Tatlo, negatibong enerhiya mula sa iba. Habang nagsisimula kang baguhin ang iyong enerhiya, maaaring makaharap ka ng negatibidad mula sa iba. Kung ito man ay sa kanilang mga salita, pag-ugali, o aksyon, may mga tao na maaaring hindi maintindihan ang iyong paglalakbay o ang iyong paniniwala sa cosmic energy. Madali kang malungkot kapag ang mga tao sa paligid mo ay hindi sumusuporta sa iyong paglago. Solusyon, protektahan ang iyong enerhiya. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nagbibigay lakas sa iyo, kahit na sa maliliit na paraan lamang. Kung ang negatibidad ay dumating, tandaan na ikaw ang may kontrol sa iyong reaksyon. Pwede kang pumili na manatiling kalmado at nakatutok, hindi alintana ang panlabas na impluensya. Magpraktis ng mga energy shielding techniques, i-visualize ang isang bula ng puting liwanag sa paligid mo, pinipigilan ang negatibong enerhiya na pumasok. 4. Kawalan ng pasensya para sa mga resulta. Habang mararamdaman mo ang agos ng cosmic energy sa simula, madalas na makaramdam ang Gemini ng pagkamabigat o hindi mapakali at naghihintay ng mabilis na resulta. Madaling mag-expect ng mga agad na pagbabago, lalo na kapag nagawa mo na ang hakbang na mag-align sa sarili mo. Gayunpaman, ang cosmic energy ay may sariling oras ng daloy, at ang pagmamadali sa proseso ay maaaring magdulot ng mas maraming frustration. Solusyon, ang solusyon ay simple, yakapin ang paglalakbay. Unawain na ito ay isang proseso ng paglago, hindi isang one-time fix. Patuloy na magsagawa ng ritual, maging consistent sa iyong intensyon, at magtiwala na ang uniberso ay nagtatrabaho na sa likod ng mga eksena. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa daan, kahit gaano pa man ito kaliit. Bawat hakbang patungo sa hinaharap ay bahagi ng mas malaking larawan. 5. Takot sa pagbabago. Sa wakas, ang takot sa pagbabago ay maaaring maging isang malaking hadlang. Kahit na ang enerhiya ng pagbabago ay narito upang magsilbi sa iyo, ang pagbabago ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam. Habang nag-aalin ka sa kosmos, maaari mong maramdaman na ikaw ay humahakbang sa hindi pamilyar na teritoryo. Ang takot sa hindi alam o takot sa tagumpay ay minsang nagiging sagabal. Solusyon, ang unang hakbang ay tanggapin ang takot ng walang paghusga. Unawain na ang takot ay isang natural na bahagi ng proseso ng paglago. Pagkatapos, gawin ang isang maliit na hakbang pasulong. Hindi kailangang malaking hakbang, magsimula sa maliit at magpatuloy na magtulungan. Ang pagbabago ay hindi kailangang nakakatakot, ito ay maaaring maging nakakatuwa, at kapag na-realize mo ito, magiging mas madali nang yakapin ang pagbabago.
Ang huling hakbang, pagtitiwala sa proseso. Gemini, ngayon na ikaw ay nag-align na sa cosmic energy, nagsagawa ng ritual, at nalampasan ang mga hadlang na dumating sa iyong daraanan, may isang huling hakbang na kailangan mong gawin upang matiyak na ang cosmic shift na ito ay magtatrabaho pabor sa iyo, ang pagtitiwala sa proseso. Ang hakbang na ito ay madalas ang pinakamahirap, lalo na para sa isang Gemini, na namumuhay sa lohika at mabilis ang solusyon. Ngunit ang uniberso ay gumagana sa sariling ritmo nito, at ang pasensya ay isang mahalagang bahagi ng cosmic flow. Ang pagtitiwala sa uniberso ay maaaring mukhang simple, ngunit hindi ito palaging madali. Habang itinatakda mo ang iyong mga intensyon at ipinapaabot ang iyong mga hangarin sa kosmos, madali kang makaramdam na parang ikaw ay nasa isang paghihintay na pattern, naghihintay para sa susunod na senyales, susunod na oportunidad, o susunod na pagbabago. Ngunit narito ang katotohanan, ang uniberso ay nagtatrabaho na para sa iyo. Nagawa mo na ang iyong bahagi sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na mga intensyon, paglikha ng isang banal na espasyo para sa iyong ritual, at pagdaig sa mga hadlang na dumaan sa iyong landas. Ngayon, ang uniberso ay tutugon sa tamang oras nito. Ang enerhiyang ipinadala mo sa uniberso ay ibabalik sa iyo, at ang natitira ay magtiwala na ito ay magiging totoo. Ngunit bakit nga ba mahalaga ang pagtitiwala sa proseso para sa Gemini? Narito ang mga dahilan. Isa, ang pangangailangan ng Gemini para sa agarang kasiyahan. Bilang isang Gemini, ikaw ay isang tanda na mahilig mag-move ng mabilis, magdesisyon agad, at makita ang agarang mga resulta. Nasa iyong kalikasan ang nais na maging maayos agad ang lahat. Gayunpaman, ang uniberso ay gumagana sa sariling timeline nito, at minsan, kailangan ng kaunting pasensya upang makita ang mga resulta. Ang pagtitiwala sa proseso ay nangangahulugang pagpapakumbaba sa pangangailangan ng agarang kasiyahan at pagpapahintulot sa mga bagay na mag-unfold sa tamang oras. Dalawa, pagbitaw ng kontrol. Isa sa mga hamon ng Gemini ay ang tendensyang maghangad ng kontrol sa lahat ng bagay. Ngunit bahagi ng magic ng pag-align sa cosmic energy ay ang pagbitaw ng kontrol. Kapag nagtitiwala ka sa proseso, pinalalaya mo ang anumang pangangailangan na makialam sa kinalabasan. Ang pagbitaw na ito ay nagpapahintulot sa enerhiya na dumaloy ng mas malaya, at nagbibigay daan upang maging bukas ka sa pagtanggap ng kasaganaan na paparating sa iyo. Tatlo, pagtanggap sa hindi alam. Ang uniberso ay maaaring magbigay sa iyo ng mga sorpresa sa paraan ng pag-unfold ng mga bagay. Ang mga oportunidad ay maaaring dumating sa mga anyo na hindi mo inaasahan, at ang mga resulta ay maaaring hindi sa pormang iyong inisip. Ang pagtitiwala sa proseso ay nangangahulugang pagtanggap sa hindi alam at pagiging bukas sa mga bagong posibilidad. Kapag pinakawalan mo ang mga mahigpit na inaasahan, binubuksan mo ang iyong sarili sa pinakamahusay na mga kinalabasan, pati na ang mga kinalabasan na higit pa sa iyong mga pangarap.
4. Pagpapanatili ng positibong enerhiya. Ang pagtitiwala sa proseso ay nangangahulugan din ng pagpapanatili ng positibong enerhiya habang naghihintay ka. Dito mo makikita ang bunga ng mga nagawa mong hakbang sa iyong mga intensyon at ritual. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling positibo at aligned sa iyong mga layunin, higit pang enerhiya na katulad ng iyong ipinapadala ang iyong naa-attract. Ang mga negatibong kaisipan o impatience ay magtutulak lamang sa malayo ang kasaganaan na nararapat sa iyo. 5. Perpektong oras ng uniberso. Sa wakas, ang pagtitiwala sa proseso ay nangangahulugan ng pagkilala na ang oras ng uniberso ay palaging perpekto. Hindi man ito agad, ngunit darating ang mga resulta kapag tamang panahon na. Ang iyong mga hiniling ay magmanifest, ngunit ito ay magbubukas sa paraang magbibigay benepisyo sa iyo sa mahabang panahon. Gemini, ang huling hakbang ay magtiwala, magtiwala na ang lahat ay naka-align pabor sa iyo, kahit na hindi mo pa nakikita ang mga agarang resulta. Sa pagtitiwala sa proseso, ipinapadala mo ang mensahe sa uniberso na ikaw ay handa, ikaw ay bukas, at ikaw ay nasa flow. Ang kasaganaan, pagmamahal, tagumpay, at mga oportunidad na iyong hiniling ay malapit nang dumating. Ngayon, ang natitira ay maghintay para sa uniberso na dalhin ito sa iyo. Konklusyon. Gemini, natanggap mo na ngayon ang cosmic na gabay, mga ritual, at ang pag-unawa sa enerhiyang naka-align sa iyo sa ngayon. Ngunit ang tunay na magic ay mangyayari kapag ikaw ay kumilos at nagtitiwala sa proseso. Ang uniberso ay hindi isang passive na puwersa sa iyong buhay, ito ay isang aktibong kalahok sa iyong paglalakbay. At kapag pinagsama mo ang iyong likas na kakayahan sa pagiging adaptable at ang cosmic energy na available sa iyo ngayon, walang limitasyon sa kung ano ang maaari mong maabot. Ang mga susunod na araw ay magiging mahalaga. Naisagawa mo na ang unang hakbang sa pamamagitan ng pag-align sa daloy ng uniberso. Ngayon, ang natitira na lang ay manatiling matiisin, manatiling positibo, at magtiwala na ang uniberso ay naghahatid ng lahat ng iyong hiniling. Ang enerhiya ay nariyan, naghihintay para yakapin mo ito ng buo. Habang patuloy kang sumusulong, tandaan na ito ay simula pa lamang. Ang cosmic energy ay walang takdang oras. Hindi ito isang one-time na bagay, ito ay isang paglalakbay na tumatagal habang buhay. Ang bawat ritual na iyong isinasagawa, ang bawat intensyon na iyong itinatakda, at ang bawat sandali na nagtitiwala ka sa proseso ay magdadala sa iyo mas malapit sa iyong tunay na potensyal. Gemini, handa ka na bang yakapin ang enerhiyang ito? Handa ka na bang pumasok sa kasaganaan, tagumpay, at pagmamahal na inihanda ng uniberso para sa iyo? Ang unang hakbang ay tapos na. Ngayon, oras na upang magpatuloy sa pananampalataya, manatiling aligned, at i-manifest ang iyong kapalaran. Nais naming marinig mula sa iyo. Naramdaman mo na ba ang cosmic energy na nagbabago sa iyong buhay? Ibahagi ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Ano ang mga pagbabagong napansin mo? Magtulungan tayo, Gemini, at itaas ang ating enerhiya ng magkasama.
Huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para sa higit pang cosmic na gabay at makapangyarihang ritual upang matulungan kang mag-navigate sa iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan at tagumpay. Ang uniberso ay may mga kamangha-manghang bagay na inihanda para sa iyo, manatiling aligned, at panoorin ang iyong mga pangarap na mag-unfold.